Uh, good morning mga kaabos. Ngayon po ay, anong oras ngayon dito? Titingnan ko ang oras. Alas, alas nuwebe singko ng umaga. Yung, ay, kalang mga kaabos. Ayan mga kaabos. Alas nuwebe singko ng umaga. Narinig ko si Kaabos. Nanonood ako dito oh, sa vlog namin. Eh, kasi naghahanda ako dito ng ano, pagkain ng mga matatanda. Pero maya-maya ko palulutuin. Narinig ko si Kaabos na nagmamawal dito sa labas kasi uh, natigil na ang ulan. Lalabas ako para para isorpresa ko, i-videohan ko siya na hindi niya alam. Ayan. Lalabas ako mga kaabos. Ano ba ito? Ayan. Mabuti naman at naisipan niyang mag-ano. Ayan mga kaabos. Narinig ko kasi. Ayan, sinipag si si Kaabos dito sa hardin ng aming anak. Kaya ayan. Ayan siya. <clears throat> Ayan siya mga kaabos. Ayan. Ah, ngayon po ay alas nuwebe ng umaga. At uh, kung hindi ko siya narinig na nandito pala siya sa labas, ay hindi ko siya mabidyohan. Kung anong ginagawa niya doon sa amo niya, ayan, ginagawa niya ngayon dito. Ayan. Kaabos, bati ka! Kaabos! Ayan. Nabuburing kasi siya eh. Kaya, mabuti naman at naisipan niyang ano, videohan. Malaki itong ano niya. Ewan ko kung tatapusin niya ito na ano, na tatapusin mo yan? Ha? Kaabos? Tatapusin mo?
Ha?
Tatapusin mo? Ayan. Kasi papasok ako sa loob, mamaya na ulit. Ha? Hindi ko nga alam eh, nga nandito ka pala. Mabuti naman at naisipan. Dito muna sa harapan, Kaabos.
Kasi talaga naman, kawawa naman kasi ano, yaang masyadong busy din yung aking manugang. Kaya wala na rin siyang panahon kasi meron din silang hardin doon na mas malapad at mas malaki pa yon. Kaya dito, kami naman ang nakatira dito. Kaya kailangan niya talagang linisin din ito. Ayan mga kaabos, sa umagang ito. Ayan o. Mga kapitbahay namin, malilinis na rin kanilang bakuran. At tingnan mo mga kaabos, ang mga ang mga basura. Bali dalawang ano lang bawat bahay, dalawang yan. Tuwing Biyernes lang yun kinukuha dito, mga mamaya mga alas dose or alauna ng umaga. Ayan, nakahilira lahat ng mga may mga basura. Ayan. Pag bawat bahay, dalawa ang, ang inilalabas. Ayan. Kumo kami, kunti lang ang ano namin, ang basura, isa lang ang inilabas ni Kaabos. Ayan, mga kapitbahay namin, tiga dalawa. Eh, sa amin, isa lang ang inilabas ni Kaabos. Oh, asa, isa, dalawa. Isa lang. Ayun. Ewan ko lang ngayon kasi nagugupit siya ng, nagmamawer siya. Ewan ko lang ngayon kung, kung ano, kung ilalabas niya yung ano. Paano yung ginupit mo dyan? Hindi mo ilalagay sa basurahan? Yung ginupit mo dyan, hindi mo ilalagay sa basurahan? Ilagay mo siguro para maisabay pagkuha ng basurero. Yung pinanggupitan mo niyan. Ayan. Ayan mga kaabos, kasi meron din ako doon inaano sa bahay. Ito, isa pa lang, isa lang ang inilabas niya. Ayan lang ang amin. Pero bawat bahay, dalawa. Dalawa ang ano, ang may mga ano, tinan mo, mga kapitbahay namin, dala-dalawa. Tuwing Biyernes lang ang toka dito ng mga basurero nakukuha. Titingnan ko baka sakaling may sulat. Kaya mga kaabos, malaki pa ang mamawiran niya. Kasi dito, ito pa, hanggang doon sa kabila, doon sa pinaghahardinan niya, ay ano, meron din naman ditong panggupit. Siguro, gugupitan niya yung mga tabi-tabi para pantay-pantay. Hanggang doon, hanggang doon yun, hanggang sa kabilang likod.
Eh ito, ayan, ang kapitbahay namin, oh, naglinis na. Nakita kasi ni Kaabos nga, nga naggupit na dito ng damo. Siguro nahiya siya kasi sa amin lang ang hindi pa nagupitan. Kaya yun, eh, nahiya siya. Ginupitan na rin niya yung amin. Ayan mga kaabos. Ako naman talaga, puspusan din ako maglilinis dito sa loob ng bahay kasi siya naman ang bahala dito sa labas. Maglinis muna ako doon sa loob. Sige na mga kaabos, mamaya ulit. Kasi ako naman ang maglilinis doon sa loob ng bahay. Ayan. Siya nga pala mga kaabos, ngayong umagang ito ay uh, pano, panibagong vlog na naman namin ito. Kaya uh, hinihiling namin na huwag po kayong maliligaw na kami po ay inyong isubscribe, mag-like po kayo kung magugustuhan nyo po ang aming mga mga vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, yung mga silent viewers namin ay pinasasalamatan din po namin kayo na kahit kahit ano, maaliw naman kayo sa aming mga mga binibidyo, ang aming mga vlog, kahit hindi pa kasi kami makapunta sa malayo dahil dahil wala pang ano, wala pang panahon na pwede kaming lumabas kasi dito ang mga tao, halos lahat walang tao sa kalye kasi lahat yan ay mga nagtatrabaho. Ayun, hindi dito uso sa lugar na ito ang may mga katulong. Ang mga mayayaman dito ay kanya-kanyang trabaho. Sila mismo ang maghahanda sa sarili nila, pati pamamalansya, hindi uso dito, hindi katulad sa Spain. Doon sa ano namin, sa dati naming trabaho, na talaga naman uh, senyora talaga ang ano doon, ang mga tao. Senyora at saka senyor. Dito, hindi makakaabos. Talagang pagtrabaho-trabaho sila. Ayun. Eto, mamaya na ulit mga kaabos kasi ako rin dito sa loob ng ano, mag, uh, meron din akong gagawin.
Mga kaabos, inaabangan ko si si Kaabos na makarating siya dito sa, sa likod. Kasi bibidyohan ko ulit siya. May ginagawa kasi din ako sa loob. Ah, hindi naman ako makapag-video noon sa ginagawa ko kasi walang naghahawak. Kaya ito, kumuha siya ng plastic. Para maihabol mo yan pagtapon. Ha? Para maihabol mo na maitapon. Ah, sige. Ayun. Eh, marami pa siyang <clears throat> asikasuhin dito sa bahay na ito. Kasi nga, <clears throat> siyempre, lumipat na doon sila si Aya. Eh, lahat ng mga gamit nila ay inilipat niya, na nila doon. Kunti na lang naiiwan dito. Kasi, eh, siyempre, ano din sila naman dito, pabalik-balik. Mga, lalo na yung mga bata. Kaya, kumbaga, kami na lang talaga dito ang nasa bahay. Hawakan ko! Ayan, siya na lang. Mga kaabos, siya na lang. Kasi, nandito ako. Kasi, yung, yung ano kasi, yung mga pasyente, meron dyan isa nga nakakawala. Kaya yung isa sinarado ko bago, bago ako lumabas. Nilak ko yung pinto. Kasi, minsan, malalaman na lang namin nandun, nagpasyal-pasyal na, eh, nanon, itinawag na ng mga kapitbahay ng pulis. Kaya hindi naman makapagsabi ng tunay na address kung saan sila nakatira kasi ano na nga, iba na nga ang takbo ng mga isipan nila. Uh, may mga diferensya na, kaya yun, di na nila maalala kung saan sila nakatira. Minsan, maayos na kausap. Minsan, pagdating ng kalagitnaan ng pakikipag-usap mo, naiiba na. Ayun, mga kaabos. Ah, ito ang binabantayan namin, si William at saka si, si Brenda. Yun talaga. Di bali na yung dalawa kasi naka, nakahiga na lang sila. Pero, mahirap na iwanan kasi yung isang lalaki. Nag-ano yun siya, nag, nagwawala din. Gusto niyang bumaba, kaya hinaharangan namin. Ayan siya mga kaabos, inumpisa niya na dito ang ano, pagmamawer. Gagap, gugupitin mo na lang yung tabi-tabi. Dong? Kabos. Kabos. Gugupitin mo na lang yung mga tabi-tabi. Yung mga tabi-tabi, gugupitin mo na lang. Ayan. Para mapantay. Ayun siya.
Mas malaki pa itong hardin niya na lilinisin kaysa doon sa amo niya sa, sa Spain. Ito, malawak pa ito kaysa ano. Kaya talagang ano siya dito, exercise siya. Buti na lang uminit ngayon kasi eh, magdadalawang linggo rin na hindi maganda ang panahon, paulan-ulan. Kaya lang hindi namin alam kung mabubuhay yung kanyang <laughs> mga tanim kasi sabi nga ng manugang ko, huli na daw ang pagpupunla, dapat January pa lang. Eh, pero sinubukan pa rin niya kasi gusto niya lang. Ayan, kinukuha na. Oh. Ayan, ang nagkuha na ng mga basura, oh. Ayan na sila. Ayan, kinuha na yung basura namin. Ah, <laughs> ayan, kaya mga kabos, ayun na siya, sila. Ah, ayun. Ayan, mga kabos. Nagkuha, nag-ano, nagsaludar sila. Um, yung kinukunan ko kasi ng video yung, yung asawa ko. Tapos yung kumuha ng basura, nagsaludar. Ayun. Ang bait talaga nila dito. Ayan. Pag naglalakad-lakad nga kami, binabati talaga kami. Ayun. Hindi katulad nung kami nag-ayos ng mga papeles. Nahihiya kami sa kapwa namin, Pilipino. Kasi pag hindi namin, pag hindi kami mauna sa kanilang bumati, hindi din talaga kami babatiin. Pero dito, Diyos ko, yung, yung mga tao rito, bumabati talaga sila. Kahit hindi kami kilala, ka, ila, ibang ano kami. Ayan, oh. Ayan, bumalik na. Ayun, ayun, ayun. Ayan sila, oh. Ayun, kukuha, kukuhanin din nila doon. Pero ang kukuhanin lang nila, yung mga ano lang, damo. Iba rin ang kukuha ng mga, yung mga basura na yun, iba rin. Kaya mga kaabos, hindi pa kinuha yung aming, ang aming basura, hindi pa kinuha kasi damo lang ang kinukuha muna nila. Yung mga nagugupit lang muna ng damo. Ayan. Sa susunod na lang niya, ma, aano itong damo. Sa susunod ulit, maliligpit yung ano. <clears throat> Ah, malawak pa yun. Hanggang doon pa yun mga kaabos. Papasok muna ako doon sa loob kasi maghahanda rin ako ng lutuin para doon sa mga pasyente at saka sa pagkain namin. Ayun mga kaabos. Iba-iba kasi ang pagkain din ng, ng pasyente kasi siyempre may mga karamdaman na yun. Meron yung meron yung hindi pwedeng kumain ng ano, may timpla, meron ano. Kaya yung mga pasyente, mga pasyente ni Aya nga inaalagaan ay iniingatan, iniingatan kasi ano, yang kailangan din niya yan ingatan, gawa ng yan ang kanyang hanap buhay. At uh, sa katunayan nga mga kaabos, ang hinahanap talaga nila, um, nag-aalaga tayo mga Pilipino, kaya, kaya proud na proud talaga tayo sa ating mga kababayan na hinahangaan tayo nila sa pagiging tapat sa pagtatrabaho at maayos, malinis. Ayun. Kaya kahit saan tayo mga mga kapwa nating Pilipino, hinahangaan tayo. Ayan. Ayan mga kaabos, tapos na daw, wala na daw gasolina. Ay, doon sa loob, wala siyang stock na gasolina. Ah, di mamaya na lang, bibili ulit. Ayan, hindi na siya nakatapos. Ah, kailan ka makakatapos niyan?
Mamaya, paglabas, bibili ng gasolina.
Damihan ng pundo. Hindi pwede yan ilagay dyan sa ano ha? Dong, ang green, iba pa lang kumukuha.
Iba pala tagakuha sa
Oo, kaya ilagay mo lang sa plastic.
dito, iba.
Oo, iba.
Kinuha na yung sa akin.
Kaya nga, tayong walang alam, huwag muna tayong mag-aano. Ilagay mo lang dyan sa isang tabi nga hindi nauulanan. Para hindi nabubulok muna. Ayan. Kasi, idadagdag natin yung pag nakabili na ng gasolina. Ayan naman mga kaabos, hindi pa yan niya naliligpit ng ayos kasi maraming ewan, may pipiliin dyan ng mga ano. Gusto namin na ayusin pero kailangan muna ni Kaabos magtanong kung ano yung itatapon, kung ano yung hindi. Kasi siyempre hindi namin alam pa ito eh. Kaya kailangan ipaalam muna namin dito kay kina Aya at kay Mark. Ito na mo.
Kinangalahati.
Garaha, garahin na si Kaabos kasi wala nang gasolina. <laughs> Ayan. Mamaya na lang ulit. Hindi, hindi kasi, biglaan kasi. Biglaan kasi yung pagdidesisyon mo eh. Kaya tuloy hindi nakapaghanda. Ayan. Eh, mamaya paglabas, bumili ka na lang talaga ng gasolina. Ang gawin mo na lang, maggupitin yung mga naka, Nakauslit na mga ano, meron ka naman diyang gunting na panggupit. Ayan, mga kaabos. Maraming paraan mga kaabos kung talagang gustuhin mo nga makapag-exercise. Maraming paraan. Katulad nga yung umaga, ang sarap ma mag, makipagsabayan sa pagtatrabaho kasi tayong mga Pilipino, ganadong ganado tayo magtrabaho, yung maagang maaga kang babangon. Pagkatapos ay ano, isipin mo kaagad yung, harapin mo kaagad yung trabaho mo. Ayun. Ah, ay, ano kaya itong ano? Baka yung mga basurero na rin itong kumukuha sa mga, mga ano, ano kaya yun? Ay, ito mga, ay hindi pa yan. Sila pa din yan, yung kumukuha ng mga damo. Mamaya, yung basura talaga naman, uh, mga na, na doon, yun naman ang kukunin nila. Ayan oh, kawawa naman. Ito, sa pasyente ito na isa ni Aya, sinisira niya talaga ito. Kaya hindi na niya nilalagyan ng gamit kasi dyan talagang sadya niyang sisirain. Tapos, kaya siya lang mag-isa dyan. Hindi, hindi pwedeng may kasama dahil mahirap na nagwawala siya eh. Kaya yun, matagal na yung gusto ni Aya i ibalik sa ano, sa asawa kasi yung asawa ang nagpasok niyan dito. Hindi daw siya makapagtrabaho kapag kapag kasama niya doon. Siyempre, sagabal din yun sa kanyang pagtatrabaho dahil wala na nga sa isip. Eh, dito, matagal na yan. Kaya lang napakabait kahit ganyan siya, napakabait niya. Yun nga lang, may, may panahon talaga siya nga sinusumpong. Kaya ganyan ang nangyayari. Sinisira niya lahat ng mga, ano, ng mga gamit. Ayan. Hanggang mamaya ulit mga kaabos kasi tuloy-tuloy sana ito kung kung hin, kung ano, kung may gasolina pa. Mamaya na lang ulit mga kaabos kasi may gagawin din ako.